Karma, Ang buhay ni Eddie Salvatore, Episode four. Vanessa, ano ang ginawa sa'yo ng Donya? Inalila ka na naman ano? Matigas ang panga na tanong ni Pasiano dahil kitang-kita sa itsura ng babae ang pagod at maruming kasuotan. Para mabayaran ko raw ang nawawalang pera, kailangan kong manilbihan uli sa kanila, Tatay Pasing. Nagsimula ng tumulo ang mga luha ni Vanessa. Ano? Vanessa, bakit mo inamin ang isang bagay na hindi mo naman ginawa? Pakiramdam ni Milagros ay sasabog ang dibdib niya sa galit kay Consuelo. Ipapakulong daw niya ako at hindi ko na makikita si Eddie. Kukunin daw nila sa akin ang anak ko. Mas humagulhol pa si Vanessa. Nasuntok ni Pasiano ang dingding ng kanyang bahay. Napakahayop talaga nila. Vanessa, dito na lang si Eddie kung maninilbihan ka sa Casa Salvatore. Ako na ang mag-aalaga sa kanya. Wika ni Milagros. Malakas ang kanyang hinala na may masamang balak si Consuelo sa mag-ina. Ayaw pumayag ng Donya kasi Salvatore daw po si Eddie kaya dapat daw sa mansyon ko siya itira. Makikita sa mukha ni Vanessa ang takot at pag-aalinlangan. Napipilitan lamang itong sumunod sa mga kagustuhan ng Donya dahil sa takot at banta nito. Nagkatinginan ang mag-asawa. Isang malupit na amo si Doña Consuelo. Maliit ang tingin nito sa mga taong ordinaryo, lalo na sa mga walang pinag-aralan katulad ni Vanessa. Masakit man sa kalooban ay sinamahan ni Milagros si Vanessa patungong mansyon, ngunit hanggang gate lamang siya dahil hindi na siya pinayagan na makapasok. Vanessa, kung kailangan mo kami, alam mo kung nasaan kami ni Tatay Pasing mo ha. Ingat kayo lagi ni Eddie. Isang mahigpit na yakap at halik ang iginawad ni Milagros sa mag-ina. Nagdurugo ang puso niya habang pinapanood ang mag-ina na naglalakad papasok ng gate hanggang sa magsarado ito.
Walang nagawa ang mag-asawang Paciano at Milagros. Isa lang din lamang silang pasweldohan. Ang pagsuway sa mga Salvatore ay malaki ang kaparusahan na kung minsan ay buhay ang nagiging kapalit. Mula noon ay nawala ng balita ang mag-asawa sa mag-ina. Lumipas ang mga araw, buwan at taon ay hindi na nila nakita pa si Vanessa at Eddie. Sa tuwing dadalaw si Milagros ay lagi siyang bigo na makita ang mag-ina. Madalas ay iniiwan na lamang niya ang kanyang pasalubong na pagkain para sa mag-ina sa gwardya. Kung nakarating man ang mga ito ay hindi na nila nalalaman. Maraming haka-haka tungkol sa pagkamatay ni Don Ricardo ang lumaganap, na ito raw ay sinadyang nilunod pero tikom ang bibig ng mga tauhan sa loob ng mansyon. Pero para sa mag-asawang Paciano at Milagros, nabawasan man ang taong malupit sa mundo dahil sa pagkamatay ni Ricardo, pero hindi sapat dahil mas malupit ang asawa nitong si Consuelo. Hindi pa nakontento si Consuelo sa pag-aalila kay Vanessa dahil dinagdagan pa niya ang pasakit sa batang ina. Vanessa! Pasigaw na tawag ng donya. Bakit po, senyora? Mabilis ang mga hakbang na lumapit si Vanessa. Gusot-gusot ang kanyang buhok at namamawis. May bitbit pa siyang timba at walis. Pinaalis ko ng dalawang katulong. Mula ngayon ay ikaw na rin ang magluluto at maglalaba. Mabalasik na wika ng donya. Sunod-sunod na hititbuga ng sigarilyo ang ginawa niya. Ang loob ng mansyon ay nangangamoy usok sa loob ng mahabang panahon. Po? Nagulat si Vanessa. Paglilinis pa lamang ng buong mansyon at buong paligid nito ay kulang pa ang oras niya. Bakit? Anong nakakagulat? Umalis ka na sa harapan ko. Binugahan pa ni Consuelo ng usok sa mukha si Vanessa. Narinig ni Vanessa ang palahaw ng kanyang dalawang taong gulang na anak mula sa maliit na kwarto na malapit sa kusina. Senyora, sandali po. Tumalikod siya at mabilis ang lakad para puntahan ang anak. Alam niyang gutom na si Eddie. Patigilin mo nga yung anak mo! Lagi na lang gutom! Pasigaw na wika ni Consuelo.
Makalipas pa ang ilang taon, ay unti-unti nang nahuhulog ang katawan ni Vanessa. Sa dami ng trabaho ay madaling araw kung gumising siya at maaga rin siyang naliligo. Nakangiti pero may lungkot ang mga matang pinagmasdan ang natutulog pang anak. Maligayang kaarawan, anak. Isang halik lang ang kaya niyang ibigay sa ikatlong taong kaarawan ng kanyang anak. Kahit damit ay hindi niya ito mabilhan. Maliliit at masisikip na ang mga damit nito. Niloko siya ni Doña Consuelo. Pumayag siya na kasama niya si Eddie dahil pangako ng Doña na magiging maayos ang kalagayan ng kanyang anak dahil isa itong Salvatore. Pero hindi nagkatotoo. Masahol pa sila sa pulubi. Sana maalala sila ni Pasiano at Milagros, ang tanging dasal niya. Nagulat si Vanessa nang bumukas ang pinto ng kanilang kwarto. Sir Santi, may kailangan po kayo? Kinakabahan niyang tanong sa panganay na anak ni Consuelo. Mukhang kadarating pa lang ng lalaki galing sa Maynila. Ngunit hindi sumagot ang lalaki. Bagkus ay inilak nito ang pinto at walang abog-abog na niyakap siya nito. Mabango ka pala kapag bagong paligo, nakangising wika ng lalaki. Sir Santi, wag po. Nilukuban ng takot si Vanessa. Malakas niyang itinulak ito. Subalit, mas malakas ang lalaki. Itinulak siya nito pahiga sa maliit nilang papag at tinakpan ang bibig niya. Subukan mong lumaban at sumigaw. Hindi ko sasantuhin niyang anak mo. Nagbabantang wika ni Santiago. Wala nang nagawa si Vanessa. Patuloy lamang ang pag-agos ng mga luha niya habang inaangkin siya ni Santiago. Ang bangungot na dinanas niya kay Don Ricardo ay muling ipinaranas uli sa kanya ng anak nito sa parehong kwarto. At ang pinakamasakit ay sa tabi pa ng natutulog niyang anak. Para kang tuod, leche! Iritadong wika ni Santiago habang isinasarado ang zipper ng pantalon. Pagkatapos ay gigil na pinisil ang pisngi ni Vanessa. Tandaan mo, ayokong malalaman na nagsumbong ka. Alam mo na ang mangyayari sa inyong dalawa. Mabilis na lumabas ng kwarto si Santiago. Naiwang tahimik na humahagulhol si Vanessa. Hanggang kailan ang kanyang pagdurusa sa impyernong mansyon?
Gusto niyang tumakas pero hindi niya magawa. Napakataas ng bakod at may gwardya ang buong paligid at mabigat ang parusa kapag nahuli siya. Ang kanyang anak na si Eddie ang malalagay sa panganib. Makalipas pa ang isang taon, natapos ang pagdurusa ni Vanessa sa mga kamay ni Santiago dahil nag-asawa na ang huli. Ngunit ang pagdurusa sa pang-aalila sa kanya ng buong pamilya ay walang katapusan. Isang araw ay may handaan para sa kaarawan ni Doña Consuelo. Mag-isa si Vanessa na naghanda at nagsilbi sa mga bisita. Umiiyak na ang paslit na si Eddie sa loob ng kanilang kwarto dahil sa gutom. Sarado ang kwarto at hindi siya makalabas. Gutom na gutom na siya pero wala pa ang kanyang ina. Nanay, nasaan ka na? Humihikbi ang batang Eddie. Pero napangiti ang bata nang bumukas ang pinto at pumasok ang kanyang ina. Narinig ng kanyang ina ang kanyang panaghoy. Pinunas niya ng mga kamay ang mga luha sa pisngi. Nak, pasensya na ha. Marami kasing bisita. Nilapitan ni Vanessa ang anak at nilambing. May dala siyang isang basong tubig at tira-tirang fried chicken ng mga bisita na itinago niya sa bulsa ng kanyang apron. Sabik na kinain ni Eddie ang mabutong fried chicken, pero hindi sapat para mabusog ang paslit. Simula umaga ay wala pa siyang kain. Naaawang pinagmasdan ni Vanessa ang anak. Kahit siya ay nanghihina na sa gutom dahil napakaraming bisita at wala siyang kasama sa pagsisilbi ng mga bisita. Agad siyang tumalikod para itago ang kanyang pagluha para sa anak. Naiwan ang batang Eddie na dinidilaan pa isa-isa ang mga buto ng fried chicken. Sinisimot hanggang sa kahuli-hulihang lasa. Naririnig niya ang ingay mula sa labas. Ang musika at tawanan ng mga tao. Lumapit siya sa pintuan. Napangiti siya. Bukas pala ang pinto. Dahan-dahan na lumabas ang paslit. Sa loob ng apat na taon ay hindi nakatikim si Eddie ng bagong damit. Ang kanyang damit ay ang lumang t-shirt ng kanyang ina na hanggang tuhod niya ang haba. Ang kanyang mga shorts ay tinatahi lamang ng kanyang ina mula sa mga patapon ng mga damit ng pamilya Salvatore.
Napanganga ang paslit sa paghanga. Napakaraming tao at napakaraming pagkain. Napalunok ang paslit. Kahit isang piraso, gusto niyang matikman ang fried chicken na nasa mesa. Tumakbo ang paslit at kinuha ang isang hita. Nagulat ang isang bisita sa biglang pagsulpot ng paslit. Sino to? May pulubing nakapasok sa inyo, Consuelo! Nanggigil agad si Consuelo nang makita si Eddie. Agad naman na tinakbo ni Vanessa ang anak at inagaw mula rito ang fried chicken. Anak, di ba sabi ko sa kwarto ka lang? Ano ang gagawin ni Consuelo sa paslit na si Eddie? Abangan sa susunod na kabanata. Nagustuhan niyo ba ang story? Pa-subscribe and like and share naman mga idol. Maraming salamat!